Hi guys, good morning. Ayan po, matutunghayan po natin yung ating mga kasamahang magsasaka kung paano po nila hulihin yung dagang bukid. Ayan po. Ayan, pag may nag-harvest po ng palay, ayan, yung ating kasamahan ay nakapalibot dito sa harvester upang sa ganun po ay mang-abang, manghuli ng daga na tatakbo palabas, guys. Gaya niyan, guys, kunti na lang po yung naiwang palay. Ayan, natatakot po yung daga, kaya ayan, magpupulasan na po palabas. Kaya niyan, ang daming dagang tumakbo palabas. Ayan, mas madali na lang pong hulihin ng ating mga kasamahan, guys, kasi wala nang taguan yung daga. Ayan. Kasi po yung harvester, pinalibutan po niya yung palay upang sa ganun po ay kunti na lang po yung maiwang palay doon sa gitna. Kaya yun, mag-uumpukan po yung daga doon sa gitna. Kasi po wala na pong taguan. Ayan. Pag pinasadahan ulit ng harvester yan, ay matatakot po yung daga kaya tatakbo palabas. At mas madali na pong hulihin ng ating mga kasamahan. Ayan guys, may libre na pong pagkain. Gaya niyan guys, ang dami nilang nakuha oh. Bit-bit nila. Yung isa nabalatan na niya. Nahihirapan yung kalabaw guys kasi Basa yung pinagharbisan.
Ayan, oh. Kaya.
Kayang-kaya. Isa. Ginisang daga guys. Oh. Gata ng niyog guys. Okay. Guys, oh. Yan na siya.
Ito na lang, maki-crispy na.
Mga kwan siguro yan, 65 kilos ang isang sakaw. Six. Oh. Ang dami na, ang dami na. Hey! <laughs> Classmate! <laughs> Pananyaw?
Guys, puro fight.
Oh.
Ilakad mo dati batay.
Ayan. Okay.
Yan. Guys.
70K. Marigatan da dyan, Apo. 70K.
Noodles na, guys. Oh.
Noodles.
Yan oh. Dami kami guys dito sa farm oh. Yan. Saluhan nyo kami guys sa aming pagkain.
Kain na tayo.
Oh, kain na. Guys, Apong Pedro Farm. Nagbibigay po guys sa isang magsasaka guys.